Hello mga kapatid, magandang gabi at bago lang tayo nakarating, no? And then nagsagawa tayo ng interview para sa isusulat natin yung mga karanasan natin dito sa Saint Michael Exorcism Center. Kumusta na po kayo? At sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo. Ang pag-ibig, kapayapaan ni Kristo, ang maghari nawa sa ating puso at isipan mga kapatid. Kumusta? Si William Ducozen. So, uh, naggawa tayo ng uh, mga uh, outline sa ating ano, sa ating this coming na ginagawa na aklat. Dahil ang Saint Paul's ay uh, uh, lagi nang naghihiling na meron tayong aklat. So, hintayin niyo po yung ating uh, with uh, Brother Fidel Coretico. Ah, uh, okay. So ngayon mga kapatid, ang i-share ko po sa inyo, pat greetings muna tayo. Si Lina Padiling is watching, si Gina Juliet, good evening po, Father Darwin. Uh, good evening din. <laughs> At si uh, Juanita Neri, good evening Father Darwin, God bless. Si Maya Aparo, nanood sa atin. So, si Amor Tabigi Casero nanood sa atin ngayon. So, may pinapasa sa atin na video, no? Mm, isang babae na sinasapian siya ng uh, seventeen na demonyo. And then, yung sugat niya ay may lumabas na bildo, yung salamin na biak, no? Ipopost lang natin. Pero ikakat pa natin. Hmm. So, na-amaze sila. No, na-amaze sila mga kapatid. Yung kamay niya ay may bildo, no? So, wait muna mga kapatid. So, greetings muna tayo, no? Justine Sailan sa Sibonga, Cebu, O L P P. Ano yung O L P P? Uh, Acolytes, Official Dre, thank you. Si Angel Dasok, B E Father, may gabi po. Si Emil, kumusta na lang Emil? Imperial, nanood sa atin. Si Chili, Chilami, Pilipinas, Bunol. Si Lourdes Mercado.
May tanong lang ako, ano po yung prayer para sa kumuha ng board exam? No, rosaryo ka, and then mag-take ka ng ano, um, uh, mag-make a good confession po. Si Nelia Conzon, good evening po, Father, lahat ng nanonood, God bless you all. Si Easter Lee Raffles. Good evening po, Father. Si Rosalina Ade Maestrado, good evening, Father D. Si Christian Paul, hmm. Si Archel Hibaya, si Jeannie Gonzalez, nanood sa atin ngayon. <clears throat> Si Kambal Villaruz. So ito yung isi-share ko sa inyo ngayon, mga kapatid. Kanina po, may mag-ina tayong pinaprocess, mga kapatid. Yung nanay ay sinapian ng dalawang espiritu, at yung dalawang espiritong ito ay nakatira sa kanilang puno, harap sa kanilang bahay, no? So, dahil yung exorcist, nasagawa ng imperative command. Hindi po dialogue or interview, no? Imperative command ang magawa sa exorcism. Example, tell me your name, uh, uh, tell me your number, no, tell me your entry point, tell me your reason why you harass her body, ganon. Imperative command. At yung demonyo, nagpakilala, no? Dalawa, no? Yung isa ay pangalan niya ay Alfred. Ang pangalawa ay si Karen, no? Nakatira daw silang dalawa sa ano, nakatira daw silang dalawa sa puno harap sa kanilang bahay, no? And then ito si Karen ay very talkative. Kahit hindi tinatanong, nag nag-reveal sa kanyang uh, grabe yung manifestation. Sabi ng isang espiritu, matagal nang nag-enjoy siya sa amin, no? Dahil sa akin, no? Iniibig niya yung pera, no? Nilinlang namin siya ng pera at marami kaming binibigay sa kanya ng pera. Nung tinanong ko after sa exorcism natin, tinanong ko yung biktima, yung na-possess. From Mindanao din, no? So, grabe din yung mga uh, pangyayari, mga trauma na nangyari sa buhay niya, hindi man-describe po. twenty-eight na kamang albularyo na nalapitan niya, no? Marami na din siyang linapitan na pare, pero hindi makarelate sa kanya, no? At minsan ay Uh, sinabihan siya na parang ano, uh, baliw ka na. <clears throat> So, parang talaga siyang uh, muntik nang mabaliw, parang baliw, no? Dahil yung mga experiences niya ay hindi talaga makarelate kapag hindi ka naging active sa Ministry of Exorcism and Deliverance. So, nung pumunta siya dito, mga kapatid, nung una, ang daming demonyo nakapasok sa kanyang katawan. So, itong babaeng ito, na-liberated na sana. Hmm. Pagbalik niya, <clears throat> dito, may dalawa nakapasok. At alam nyo anong rason <laughs> bakit nakapasok siya? Binulgar ng demonyo yung gawain ng kanyang anak. Hmm. Yung anak niya na sakristan. No? During exorcism, nagsasalita itong mga demonyong ito na uh, nakalabas na sana kami, pero nakapasok kami muli dahil sa ginawa ng anak ng sakristan niya. Hmm. Hmm. Nanood sila ng ball kasama yung mga kasamahan niya. Hmm. At din naglalaro siya ng M L. <laughs> Yung mga M L, mga karakter sa mga M L, may mga demonic names doon. No, hindi natin alam. So, yun. Yun talaga ang manifestation niya, no? <clears throat> hmm. Yun talaga yung manifestation ng demonyo. At hindi alam ng, ano, hindi alam ng, doon lang nalaman sa <laughs> deliverance, ang kabalastugan <laughs> ginawa ng anak. No? Tinanong niya yung anak niya, umiyak yung anak, no? Sabi ng anak, hindi tayo makatago ng demonyo, ah. Binulgar tayo. No? Totoo talaga may demonyo. Nagsisi yung anak niya, umiiyak. And then, nag-receive ng sacrament dahil sa mga kasalanan na gawa niya. No? So, sabi ng anak niya, hindi ako makalusot nito, ha? No? At tanong ng nanay, totoo yung sinabi ng demonyo, anak? So, totoo yun, nay. No? So, patawad, nay, no? So, yung dalawang demonyo ay nandyan sa katawan niya, pero ang ginawa natin ngayon, nagsagawa tayo ng uh, processing, yung psychological and emotional uh, state niya, dapat ma-process po dahil uh, yan din ang isa sa mga papasukan o dadaanan o entry points ng ating kaaway, no, kung hindi natin ma-process. So ngayon, nung binibigyan natin ng taas na panahon yung processing, grabe.
So, yung isi-share ko ngayon, yung nanay muna, no? So, bukas yung anak. Grabe yung anak niya. So, yung nanay, no, uh, may dalawang pumapasok yun si Alfred na nakatira, at sabi ni Alfred na gusto ko na magpakasal sa kanya pero dahil sa Sacramento hindi na ako na-realize yung ano dahil gusto kong kunin itong babaeng ito. At si Karen, ang pasok sa kanya, mga demonyo yon. At uh, tinanong ko yung tinanong ko yung pasyente na uh, bakit nasabi ng demonyo, totoo ba yung sinabi ng demonyo na maraming beses binigyan ka ng niya pera? Yes, Father, magbibigay yan ng numero. Ah, lalabas din. Yes, Father, nanalo ako ng one hundred twenty thousand pesos. Hmm. Saan, ka yung, saan galing yung numero? Sa, kay Karen. <laughs> No, grabe, no? Dahil open yung psychic ability niya. And then, uh, grabe talaga. Nag-overtime yung kaaway natin. So, so abangan ninyo yung mga testimonya nila dahil isusulat na natin. Dahil meron tayong mga ano doon, mga uh, kada pasyente may folder tayo, kinukompile, kinukompile natin sila. And then marami akong natutunan sa mga sa aklat talaga ni Father Chad Ripperger, Ripperger na sinishare ko din sa inyo, no? So yung process of disappropriation, no? Na sinishare ko kanina uh, last Thursday, Friday, Saturday. At patuloy natin sa sunod uh, bukas, no? Dahil open bukas yung office natin. So, yan po, no? Sa, at uh, nung na, natapos na yung exorcism natin, uh, sabi ng sabi ng pasyente, no, nandyan pa, pa rin sila, Father. Yes. Dahil nung tinanong ko siya, natatakot ka ba sa bahay mo, sa lugar, yung yung kahoy? Yes, Father, natatakot pa ako hanggang ngayon. Kaya pala. So, activate your faith. No? Kapag magpadalas tayo sa takot, mga kapatid, so, under na tayo sa control nila. So, anong sabi ni Kristo? Do not be afraid. Hmm, malinaw na malinaw yan. Sabi niya, do not be afraid. Activate your faith. No? Hindi dapat tayo matakot. So, yan lang po, no, ang isi-share ko sa inyo, ha, sa uh, araw na ito. So, Fighty Maria, Tatak Safety with a humble heart. Pasalamat muna tayo. Oh, si Ate Marilu Magno nagpadala sa atin. Wow, nagpadala sa atin ng eight hundred stars. So, salamat Ate Marilu, Ma- Marilu Magno. So, ngayon lang nagpakita si <laughs> Ate Marilu. Kumusta ka na, Ate Marilu, ha? Uh, I hope nasa mabuting kalagayan ka lagi. Si Nanay Gina Guevara, ngayon lang nagparamdam ito. <laughs> Nagpadala ng fifty stars. Si Ate Ami Dakuba na Elga, lagi itong nagparamdam ng one hundred stars. Si Jintira Dadison Adolco, wow, five hundred stars. Salamat po. Si <clears throat> Leonila uh, Dabon, no, fifty stars. By the way, mga kapatid, this coming first week, mga kapatid, tulungan niyo po ako. So, yung may tutulong ko lang sa twenty-five seminarians, five thousand lang. Dahil marami tayong mga uh, gastuanan. Tulungan niyo po ako sa twenty-five seminarians po. Meron na tayong forty thousand. So, ang ating kinakailangan is one hundred fifteen, one hundred seventeen. Pero, mag, uh, ano ako, mag, mag, uh, tatanong muna tayo ni Ate, ano, Ate Jujo. Hope the patient confidentially is well kept and the patient is well respected of its trauma and not described its name and location. Yes, Sister Remy. No, hindi natin binibigay yung kanilang address, no. Hindi din natin binibigay yung para uh, maano sila sa trauma nila, kapatid. At salamat din ni Dwen Perez, no? Napadala one hundred stars. At alam nyo mga kapatid, so this coming first week po, ay magbabayad tayo sa mga seminarians natin. Mga ten years from now, marami na tayong mga seminarista na, ah, seminarista, <laughs> marami tayong maging pari na magsilbi sa Diyos, sa altar ng Diyos. Salamat po sa inyo, ha. At sa building natin, uh, natapos na yung building natin, pero meron pa tayong ipagawa. Pero honestly, meron pa tayong kulang, mga one point three po. Dahil uh, sa para ma, maano, ma, ma madalian, no? So kindly follow po yung ano, yung Saint Michael Exorcism Center page, dahil doon ko po pinopost yung mga nagpadala, lalo-lalo na sa ating ano, sa sa building natin. At sa sunod na linggo, mag-update na tayo sa lahat ng mga natanggap natin. Mag-update tayo sa ating mahal na obispo po. At uh, magpa-audit din tayo. Magpa-audit tayo sa, sa diocese para makikita na yung mga pinadala ninyo ay tiyak na natulong natin. So yung public account natin, tinutulong natin sa evangelization. Meron tayong mga evangelizers every week.
Uh, pinadalhan natin sila para tulong financial nila, parang uh, mabigyan sila ng inspirasyon sa pagpatuloy sa pagsiwalat sa katotohanan. <clears throat> And then sa sports and evangelization natin this coming uh, next week, next month pa, no? And then sa vocation at sa Catholic school na tinutulungan natin. Pero ngayon ay sinishift natin sa sa parokya ni Father Albert na dahil hindi na siya yung ano, may bagong director na at meron na din silang natanggap na blessing galing sa ibang bansa. So yung hindi ko alam kung ilan yung mag-gather natin at yun din ipadala natin ni Father uh, Gilbert. So yun po. Maraming salamat po ha. At ang, ang Diyos na po ang magsukli sa mga kabutihan ninyo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, <clears throat> Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. To us in the beginning is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So mag-prepare pa ako ng homily ko para bukas. And then, <clears throat> uh, yung santo natin ngayon, ha, nakita ninyo. Hmm, ito yung sayings nila. Ito yung sayings ng mga santo natin, no? So nakita ninyo, no? Pinopost natin yung... So malapit na tayong umabot ng six hundred followers, no? six hundred thousand followers. Sabi ni Saint uh, <clears throat> Adauctus of Rome, martyr, I lost everything in a moment and gained heaven forever. Martyr po siya. Si Saint Felix, uh, isang pari and then martyr din, I have offered the body of Christ at the altar. Now I offer my own for His glory. Mm. Ano pa yung sinabi niya? Saint uh, Adauctus of Rome, martyr, the world offered me silence and safety. Mm. Christ offered me truth and eternity. Wow, amazing, no? So, safety tayo kapag hindi tayo magsasalita, di ba? Mm-mm.
Ano pang sabi ni Saint Felix? Dalawa po ito. Fear not the sword that ends the body. So, hindi tayo matakot papatayin, no? But the silence that kills the soul. Kapag wala tayong ginagawa, wala tayong, hindi natin sinasabi yung katotohanan, uh, silence kills the souls. That kills the soul. Okay? Yun lang po. Si Karen Magno, sabi niya, nagtatanong siya sa atin. <coughs> uh, Dominion po yung pangalan ng aklat na yon. God bless. Fighting Maria, Tatak F D with a humble heart. Huwag kayong matulog without praying the Holy Rosary. God bless.